Nakapag-isip ng husto itong si Gerald matapos umalis siya pansamantala sapagkat nag-flashback sa kanya ang kanyang kabataan. Kaya naman muli niyang binalikan itong si Jenna at sinabing hindi na niya kailangang ipaglaban pa sapagkat alam na niya sa kanyang isipan na talagang mahal niya ang kanyang asawa at paninindigan niya ang magiging anak niya kay Jenna. Masaya si Jenna. Sa kabilang banda, nakumbinsi nga ni Betsy ang kanyang amo na siya ay pasamahin sa U S para maging alalay niya dahil double purpose ang naisip nga ni Betsy. Talagang napakatalino niya. Gusto niya makarating sa U S kaya naman pagkakataon na niya para muling makita itong si Gerald dahil miss na miss na niya ito. Ngunit magugulantang itong si Betsy pagdating niya ng U S dahil sa store pa lang makakasalubong niya si Gerald at itong si Jenna. Nabigla si Jenna matapos makita nga itong si Betsy. Napayakap ito sa kanya ngunit wala siya ni isang salita dahil sa kasalanan na kanyang nagawa. Nabitawan niya ang hawak-hawak niyang ultrasound kaya naman galit na galit itong si Betsy dahil mukhang nararamdaman na niya kung kanino ang ultrasound. At ang masakit na katotohanan ay inamin na nga ni Gerald na siya ang ama ng pinagdadalang tao nitong si Jenna. Halos magwala nga si Betsy sa kanyang natuklasan. Halos sabunatan na niya itong si Jenna. Ngunit kailangan niyang tanggapin ang katotohanan iyon sapagkat tanggap na rin ni Gerald na talagang hindi sila para sa isa't isa. Tanging ang Diyos na nga ang gumawa ng way para mag-stay si Gerald kay Jenna at hindi niya hahayaang lalaking mag-isa ang kanyang magiging anak kay Jenna. Sa madaling salita, diniretso na ni Gerald itong si Betsy na wala na siyang aasahan pagdating kay Gerald sapagkat kailangan na niyang tanggapin na hindi na niya paghahari itong si Gerald dahil paninindigan na niya itong si Jenna sapagkat ayaw niyang madamay ang kanyang magiging anak. Gusto niya na maging buo at maayos na pamilya.